So, what's up mga bossing? Ayan mga bossing, meron tayong latag dito ngayon sa may General Trias Cavite. Ayan, oh. Budget meal na lang yan mga bossing. Puntahan nyo dito sa may General Trias Cavite, Barangay Biclatan, sa tapat lang ng Dali. Ayan. Ayan, pwede kayo mamili dito. Meron tayong ruler guide, ignition coil, lever ng click, tapos anti-tip key ng Honda Beat. Yan, meron tayo dito mga, ito mga ignition coil ng Wave one two five S. At uh, yan, punta ng X R M, eh, meron tayo dito. Tapos pang Raider one fifty na footrest, C D I, meron tayo yan. Wave one two five, T M X, marami dito mga bossing. Yan, Wave one two five, tapos oil seal shock, meron tayo dito mga bossing. Mga mura na lang to. X R M na lining, meron din tayo pang Raider one fifty, lever ng SkyDrive, color blue. Tapos mga speedometer cable, throttle cable, split cut wire, yan mga bossing. Tapos ito, shock. Mga bago yan. So, dito, mamalengke kayo dito kung maabutan nyo to dito mga bossing. Nakapost tayo ngayong araw. Yan. So, dito sa may General Trias Cavite. Budget meal.